Mga defective or old stock ng gamit ng IKEA, binebenta pa rin nila yan dito. Dito pa rin yan mismo sa IKEA Pasay. Sa ground floor nyo lang yan makikita. Yung pangalan ng shop, As Is, Giving Second Life to Our Product. So yun yung kanilang shop sa baba. Dito random makikita nyo na mga nakadisplay na product na makukuha nyo lang siya sa seventy percent off, fifty percent off, or sometimes eighty percent off. Depende yan sa defect, katulad ng ganitong lamesa. Ito may scratches lang siya. Ang price niya, mi, ayan, dati siyang seven K dati down to four thousand pesos o three nine. Ito naman, dati siyang seventeen thousand down to seven thousand. Ang laki ng binaba niya. Ito yung parang, uh, shelves. Ito may marami kayong makikita. Malaki rin yung shop nila dito ha, sa As Is. Talagang random ang makikita mo dito. Ito nga yung kaibigan ko, tinitingnan niya. Dati siyang, uh, seven hundred, ngayon down to four hundred na lang. Ito yung parang lampshade. Ang kinik-, tinitingnan ko talaga is yung mga beds kasi kailangan ng anak ko ng beds. So ito ten thousand siya. Mi. Ito na wala akong nakitang defect dito. Ang ganda niya pero single lang siya. Meron pa siyang drawer sa baba. O diba, hindi na masama. Wala pa siyang poma. At ito rin yung nagustuhan ko. Kaya nga lang yung kulay, hindi babagay doon sa bedroom ng anak ko. May naaano siya, may taguan sa ilalim. Ito ang ganda rin ng ano niya, ng kanyang headboard, mataas. So dati siyang, ayan yung price, nakikita nyo. Dati siyang thirty-eight K down to nineteen K. Wala akong nakikitang defect niya. Siguro old stocks na yon. Ito naman single size. Ang presyo niya, eto, ah, sixteen thousand, dati siyang thirty-two thousand. O siguro nga mga old stock to kasi wala naman ako nakitang defective niya. Pero nga lang yung kulay, hindi pasok doon sa aking um, <laughs> tinitingnan. At saka lahat ng beds pala ng mga IKEA, ganun yung ilalim niya, wooden. Ito naman may yung foam. Ang mahal pala ng foam dito, ha, dati siyang fourteen thousand, pero makapal siya IKEA, down to nine K. So as is yan, may, ayan mismo yung ay bibigay sa'yo kapag ka binili mo. Wala silang stocks kasi nga ito na siya mismo as is na makukuha mo. Ito nga nagustuhan kong bed na to. Ah, mura lang siya, mi. Ito nasa seventeen thousand yung frame niya. Ang ganda ng headboard niya, parang unan, malambot yung parang pinaka-headboard niya. Ito naman, ah, ito yung parang foam, ah, yung foam nila, twenty-five K, dati siyang nasa thirty, nasa thirty plus siya. So maganda rin, ang mura dito is yung ano, yung bed frame. Ayun o, nasa six thousand lang. Pero ito, size double yan eh, ang al-, pagkakaalam ko. Ito sana pasok ito. Ito yung parang tinitignan ko na frame. Bibili na lang siguro ako ng other brand na ano, na foam. Ayan, ganyan din yung ilalim niya, puro kahoy.
Kumbaga, paunahan lang yung mga nandun kasi nga as is na, wala nang other stock. Dito pala sa IKEA, miha, self-service dito. Ikaw mismo yung magbabalot ng pinamili mo. Kahit mga fragile pa yan, yung mga babasagin.
Meron naman silang libre na papel dito na pambalot at yung mga straw na pangtali. Kaya kung papunta kayo dito, the best talaga na magdala kayo ng sarili nyong shopping bag dahil mahal ang shopping bag nila dito. <laughs> Dahil nga, mga kuripot kami, <laughs> bibit-bitin namin to hanggang sa car.
Dahil
Eh, konti lang naman yung binili namin, kaya pwedeng-pwede na. So pagka pa malalaking furniture naman yung bibilhin nyo, meron din naman sila ditong delivery. Sa sobrang laki nga ng IKEA dito mi sa Pasay, siguro yung buong maghapon mo, kukulangin sa pag-ikot mo lang, doon lang mismo sa shop ng <laughs> IKEA.
bitin
Bitin nga yung gala namin, eh, kailangan na namin umuwi. Mukhang babagsak yung malakas na ulan. Mi, takot pa naman yung kasama ko na ma-stranded sa baha. <laughs> Ang layo ng alay lakad namin, pero tignan mo naman, naka-heels pa yan. <laughs> Comfortable naman yan sa paa, kaya hindi yan masakit sa paa. Kaya kung gusto nyo yan, bumili kayo sa TikTok shop ko niyan. <laughs>